Well, uh, talagang tayo po ay natutuwa dahil uh, uh, sa bandang huli ay uh, nais na hong bumalik ang ating mga kababayan. Of course, uh, dahil ho sa alam natin, nakakulangan ng pondo, and with the, uh, of course, with the passage of the compensation law and with the
Yes.
Mm.
implementation sa ground, ay talaga nakikita natin na paunti-unti ay uh, bumabalik na ho ang sigla ng Marawi City. Lalo na ho kung mabayaran na ho, mabigyan na ho ng compensation itong mga kababayan natin na talagang badly affected as a result of the siege.
Yes. Mm.
No? Nakikita natin na talagang uh, we are very thankful sa national government through the M C B na talagang puspusan nilang uh, pinoproseso uh, lahat ng mga applications.
Mhm.
Of course, uh, hindi ho ito sabay-sabay dahil uh, uh, because of the uh, limitations din, no? Especially yung ating pondo na nailaan
Mm.
Mhm.
uh, for two thousand twenty-three ay nasa isang bilyon, and then of course yung uh, sa two thousand twenty-four, ganun din ho. Kaya ho tayo ay uh, uh, nagsumikap na pumunta ho sa Kongreso together with the governor na uh, humingi sa ating uh, mga kongresista na sana ho ay i-augment pa ho yung i-augment pa ho yung ating yung pondo na ilalaan ho sa two thousand twenty-four para nang sa ganon yung uh, yung mga applications po, lahat ng na-process ay mabigyan ng uh, uh, ma-address po lahat ng mga needs ng ating mga constituents.
Yes, yes, yes. Ay, ano nga pala update dun?
Kasi ho, sabay-sabay, halos uh, very overwhelming ho ang application for compensation, and uh,
Mhm.
Yes.
I was informed that talagang uh, malaking kailangan na pondo. So yan ho ang talagang uh, kailangan natin dito, ang Kongreso, dahil sila ho ang nag-allocate ng pondo para
Yes, oo.
Mhm.
sa mga ganitong proyekto.
Alright.